Totoo pala talagang hindi ka hahayaan ng Diyos na maglakbay mag-isa. May mga tao siyang ipapadala para alalayan ka. Hindi ka man nila samahan ng tuluyan, sila naman ang naging dahilan ng iyong pagpapatuloy sa paglaban. Totoo pala talagang hindi ka dadalhin ng Diyos sa lugar na ikakapahamak mo. May mga lugar na pagdadalhan sa iyo na sa iyo ay bubuo. Iyon ang lugar na hindi ka pamilyar pero doon ka maraming makukuhang masasayang material. Totoo pala talagang hindi ka pababayaan ng Diyos sa lahat ng paglalakbay mo. Sasamahan ka niya. Bibigyan ka niya ng suporta. Itatayo ka niya sa panahon ng iyong dusa. Ipapaalala niya sa iyo na isa ka sa kanyang mga anak na espesyal at mahalaga.